Mga kapatid, tungo naman po tayo sa mga balita po sa lalawigan. Isang patay at isang nawawala sa Quezon Province sa kasagsagan ng matinding baha. Sa aerial footage, kita ang lawak ng pinsala sa buong bayan ng Catanauan. Sa Barangay Jess, rumaragas ang baha ang bumungad sa mga residente. Umapaw na kasi ang ilog kaya inabot na ng tubig ang mga kabahayan doon. Pati kalsada, papasok sa barangay, lubog din sa baha. Iniinda rin ng mga taga-Catanauan ang brown out sa kanilang lugar. Ang problema pa, hindi pa kasi mapasok ng line personnel na mga bahang lugar kaya hindi pa makumpune ang mga linya ng kuryente. Nakataas naman ang red alert status sa buong probinsya ng Ilocos Norte bilang paghahanda sa posibleng hagupit ng Bagyong Kristine. Nararanasan ang pabugso-bugsong ulan at malalakas na hangin sa Kapitolyo. Dahil nga dyan, nakaposisyon na ang mga rescue boat at ilan pang equipment. Nakahanda na rin ang mga evacuation center, pati ang food packs, sleeping at hygiene kits para sa mga nasalanta ng bagyo. Pinaghahanda na rin ng mga residente at Baguio City LGU ang Bagyong Kristine. Ang ilang negosyante doon, tinakpan na ang kanilang mga paninda para proteksyonan ito mula sa ulan. May mga magsasaka rin na maaga nang nag-ani ng ilang pananim na bulaklak. Nakabantay rin ang LGU sa mga landslide-prone areas. Pansamantala na rin munang isinara ang ilang parke bilang o kabilang ang Botanical Mines View Park at Dominican Heritage and Nature Park sa Baguio City. Nag-abiso naman ang LGU na kung maaari, huwag na munang umakyat ng Baguio para sa kaligtasan ng lahat.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.